Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na may mga nakamamanghang natuklasan ng mga eksperto sa loob ng Kweba na maaaring gumulat raw sa buong mundo kung sakaling ipagbigay alam nila ang mga ito sa publiko? Kaya mula sa pinakamalaking instrumento sa buong mundo hanggang sa kakaibang mga isda na may mga matang nalalaglag ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang bagay na natagpuan sa loob ng Kweba. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10. Great Stalacpipe Organ. Alam mo ba na ang pinakamalaking musical instrument sa ating planeta ay matatagpuan sa loob ng isang Kweba? Ang instrumentong ito ay ang tinatawag na Great Stalacpipe Organ, kung saan isa itong organ na para bang isang piano na nakakonekta sa mga device na ikinabit sa 37 stalactite sa loob ng Luray Caverns sa Virginia ng bansang Amerika. Na maniwala ka man o sa hindi, ay buong 3 taon daw ang itinagal bago tuluyang magawa, kung saan ang mga vibrations at echo raw na nabubuo sa loob ng kwebang ito ay talaga namang gumagawa ng nakakapanindig balahibong tunog o tono. At wala raw katulad sa kahit na anong instrumento sa ating planeta. Kung kaya't kahit pa sadyang malayo ang lokasyon nito sa mga syudad, ay marami pa ring mga turista ang nagdedesisyon na mabisita at pakinggan ang pagtugtog sa nililikha nitong musika. Number 9. Lechuguilla Cave. Ang Lechuguilla Cave sa New Mexico sa parehong bansang Amerika ay ang kasalukuyang pangwalong pinakamahabang Kweba sa ating planeta, kung saan maliban sa angking kahabaan ng lagusan sa loob nito, ay kilala rin ito sa pagkakaroon ng nakamamanghang itsura na gumugulat pa rin sa mga taong nakakakita kahit na halos 40 taon na itong binibisita ng mga turista. Ito ay dahil sa ang loob ng Kweba ay napupuno ng mga kristal na tinatawag na gypsum na mayroong makinang na itsura na nagbibigay sa lugar ng kanyang nakamamanghang itsura. Sinasabing halos 7 milyong taon na simula nang mabuo ang Kweba ng Lechuguilla na naging dahilan para makabilang rin ito sa listahan ng pinakamatandang Kweba sa ating planeta. Number 8. Hades Centipede. Mataas ang kutob ko na kung sakaling malaki ang takot mo sa mga insekto ay ang natuklasang uri ng alupihan na ito ng mga eksperto sa mga Kweba ng bansang Croatia ay paniguradong magpapatayo ng iyong balahibo. Sa kadahilanang ang itsura ng mga ito ay talaga namang nabubukod tangi kumpara sa mga alupihan sa ibang panig ng mundo, kung saan ang bawat isa sa napakaraming mga paa nito ay umaabot sa ilang lampas 2 pulgada rin ang haba na nagbibigay sa kanila ng nakapangingilabot na itsura.
Sinasabing lampas 5.5 milyong taon na nang huling masilayan ng araw ang mga alupihang ito, kung kaya't nag-evolve na sila sa madilim nilang paligid, kung saan kahit pabulag at wala na silang makita, ay ginagamit nila ang kanilang napakarami at mahahabang mga paa para pakiramdaman ang kanilang paligid, at dahil sa paniniwalang agresibo rin ng mga insektong ito, ay talaga namang bagay na lamang sa kanila ang pangalan na nakabase kay Hades, na kilala bilang hari ng impyerno. Number 7. Lost River Cave. Sa syudad ng Bowling Green, sa Kentucky ng bansang Amerika, ay mayroong isang tagong Kweba na nakakasigurado ako na kung iyong makikita ay gugustuhin mo ring puntahan at mabisita. At ito ay ang tinatawag na Lost River Cave, nakilala sa pagiging deepest, shortest river ng bansang Amerika, na kaya raw galugarin ang kabuuan sa loob lamang ng 25 minuto kung sakaling gagamit ka ng bangka. At ito ay dahil sa 400 talampakan lamang ang kahabaan ng ilog sa loob ng Kweba na ito, na kahit pa maiksi lamang ay madalas pa ring bisitahin ng mga turista dahil sa napakaganda nitong itsura. Maliban rito ay dinarayo rin ng mga tao ang Lost River Cave, dulot na dati itong ginamit na lugar kung saan ginaganap ang pagtitipon at mga party ng mga ninuno ng bansa na nagpapakita lamang kung gaano kalaking kasaysayan rin ang nilalaman nito. Number 6. Jacob's Well. Ang Jacob's Well na matatagpuan sa nayon ng Wimberley sa Texas ng bansang Amerika ay ang entrance sa isang underwater cave system na umaabot ng lalim sa 140 talampakan na kahit pa mayroong napakaganda at sadyang kahali-hali ng itsura ay mainam na hindi mo raw dapat lusungin at pasukin. At ito ay dahil sa maraming mga tao na ang namatay sa paglusong sa lugar na ito. Nasasabing dahil raw sa ang lagusan nito ay patuloy na sumisikip habang lumalalim na madalas nagiging dahilan para magpanik ang mga sumusubok na pumasok rito, na kalaunan ay nagdudulot sa kanilang pagkalunod. Dahil rito ay lagpas 10 tao na raw ang nabalitang namatay sa loob ng kuwebang ito, kung saan ang ilan sa mga bangkay ng mga nasawi rito ay hindi pa rin umaahon at natatagpuan hanggang sa kasalukuyang panahon. Number 5. Creswell Crags. Ang susunod nating pag-uusapan sa ating listahan ay ang Kweba na kung tawagin ng mga eksperto ay Creswell Crags na matatagpuan sa bansang England, na talaga namang sumikat sa publiko matapos kumalat ang balita na mayroong mga misteryosong kasulatan na nakaukit sa pader nito. Ang kabuuan ng Kweba ay gawa sa limestone na malambot lamang kung kaya't madali lamang itong nakakalmot at namamarkahan.
na dating pinaniniwalaan ng mga eksperto na pinagmula ng mga marka sa loob ng Kweba nito. Ngunit matapos nila itong suriin ng mas mabuti, ay natuklasan nila na bumubuo ang mga ito ng tila ba mga kasulatan at letra na dahil sa organisado ay maaari raw magpakita sa kasaysayan ng mga taong nanirahan dati rito. Ang kasalukuyang pinaniniwalaan ng mga eksperto ay ang naglagay ng mga marka sa pader ng Creswell Crags ay ang mga sinaunang tao na nanirahan noon sa lugar, kung saan ang mga kasulatan raw na ito ay ginamit nila bilang pantaboy sa mga maligno at masasamang espiritu. Number 4, nawawalang aso. Kung mahilig ka sa mga hayop, ay mataas ang posibilidad na maiyak at maluha ka sa nabalitang kwento na ito mula sa Missouri ng bansang Amerika, kung saan habang may mga grupo ng turista na nag-explore sa kaloob-looban ng Tom Moore Cave System, ay may natuklasan silang aso rito na agad nilang napansin na naliligaw at nawawala, kung saan madali nilang nakita kung gaano na lamang ito nangayayat na hindi maitatangging namatay kung sakaling iiwan na lamang nila sa lugar, kung kaya't mabilis silang gumawa ng paraan para mailabas ito ng Kweba, na noong una ay nahihirapan pa sila dahil sa ang kanilang mga kagamitan ay nakadisenyo para iligtas ang mga tao at hindi ang isang aso. Hindi maitatangging kung gaano na lamang nakakaawa ang aso na ito na na-stuck sa malalim na parte ng Kweba kung saan wala itong kahit na anong pwedeng makain o di kaya mainom na tubig. Kalaunan ay nakahingi naman ng saklolo ang grupo ng mga rescuer na ito na mabilis ring natunton ang amo ng nawawalang aso na sinasabing halos 2 buwan na raw noong biglaang nawala ang kanyang alaga. Nalabis na lamang ang kanyang tuwa na buhay at ligtas na nakabalik sa kanya. Number 3, Swallow Rock. Ang sunod na Kweba sa ating listahan ay ang popular na lokasyon sa syudad ng Rio de Janeiro sa bansang Brazil, noong tawagin ay Swallow Rock. Dulot na tila ba nilulunok raw ng Kweba na ito ang mga tao. Pero kaysa na matakot ay hindi mo raw dapat katakutan ng parabang pagkain sa'yo ng Kweba. Dulot na nagsisilbi lamang itong isang natural na water slide kung saan lulusot ka sa kanyang pagitan at hahayaang ang umaagos na tubig mula sa talon sa kanyang ibabaw ang magpadulas sa iyo palabas. Dahil sa nakamamangha at nakakatuwang atraksyon na Swallow Rock ay maraming mga turista ang nagdedesisyon na bumisita sa lugar na hindi maitatangging nagpataas ng kanilang ekonomiya. Pero ayon sa mga eksperto ay mainam raw na umiwas sa lugar na ito ang mga taong mayroong claustrophobia. Dulot na sobra itong malayo sa mga syudad kung kaya't matatagal ang madala ang mga pumupunta rito sa ospital kung sakaling magkaroon ng aksidente sa lugar. Number 2, talon sa ilalim ng lupa.
Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang talon na matatagpuan sa loob ng Kweba at ilalim ng lupa? Ang isa sa mga nakamamanghang talon na ito ay ang Ruby Falls sa Tennessee ng bansang Amerika, na kilala sa pagiging tallest and deepest underground waterfall sa bansa, kung saan ang nakamamangha nitong itsura ang siyang naging dahilan kung bakit humigit kumulang kalahating milyong turista ang bumibisita rito taon-taon. Ang kagandahan ng Ruby Falls ay mas lalo lamang napansin matapos pakabitan ng loob ng Kweba ng mga ilaw na siyang naging dahilan para mag-reflect ito sa tubig ng talon, na naging dahilan para mas lalo itong maging kahali-halina. Bago tayo magpatuloy sa una ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan nito na nagpapakita ng bunganga raw ng misteryosong Kweba ng Moville sa bansang Romania, na maniwala ka man o sa hindi ay hindi pwedeng pasukin ng mga tao. Dulot na napupuno ito ng mga nakalalasong gas na mabilis na papatay sa kahit na sinong susubok na pumasok rito. Pero kahit ganito, ay may mga nilalang na naninirahan sa loob nito na sinasabing nag-adapt at nag-evolve para makayanang mabuhay sa nakalalason nilang kapaligiran, na naging dahilan para labis na maging kakaiba at natatangi sila kumpara sa ibang mga hayop sa ibang bahagi ng ating planeta. Number 1. Kakaibang isda. Ang huling nadiskubre ng mga eksperto sa loob ng Kweba sa ating listahan ay ang mga kakaibang isda na ito na kung tawagin ay cave fish, na maniwala ka man na sa hindi, ay dahil sa hindi raw nakakatanggap ng kahit na anong sinag ng araw, ay napilitang tanggalin ang kanilang mga mata, dulot na kinikailangan ng maraming enerhiya para lamang makakita, na hindi maitatangging hindi naman nila nagagawa sa loob ng Kweba. Dagdag pa sa misteryo ng mga isda na ito ay ang nadiskubre ng mga eksperto na totoo raw na may mga mata pa ang mga cave fish sa pagkakataon na sila ay isinilang. Pero kalaunan ay nalalaglag at nawawala rin daw ang mga ito na nagpapakita lamang kung gaano nag-evolve ang kanilang katawan para masiguradong ang kanilang mahalagang enerhiya ay nasa mga importanteng bagay lamang nakalaan. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang bagay ang maaaring makita natin sa loob ng ating mga Kweba. Dulot na ang mga ito ay talaga namang nalalayo sa mga tao, kung kaya't hindi nakataka-taka pang isipin na naglalaman ito ng mga bagay na sadyang gugulat sa kahit na sino. Kaya para sa iyo, alin sa mga natuklasang bagay na ito ang sa tingin mong pinakakakaiba sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.